Naglabas ng saloobin ng isa sa mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa lagay ng kanyang ama, kasalukuyang nakakulong sa I C C. Ah, kasabay nito, kinwestiyon ng nakababatang Duterte ang integridad ng I C C at tinawag itong isang political tool. Ang buong detalye ng balita mula kay Jean Domingo.
And doesn't, you know, like, doesn't matter to anyone.
Nagbigay ng matapang na salaysay si Vice Mayor-elect Sebastian Baste Duterte hinggil sa direksyon ng Philippine National Police o P N P sa ilalim ng bagong hepe na si Nicolas Torre the third.
Gi kumpara po niya, no, yung
Ayon kay Duterte, tila hindi tama na ihambing ni General Torre ang kanyang pag-angat sa liderato ng P N P sa naging karanasan ni Senator De La Rosa na itinuturing na may sariling kwento at pamana sa pulisya noong panahon ng Administrasyong Duterte.
Gi kumpara po niya, no, yung kaugalingon. Ah, pwede nga, pwede nga, mali ko nga siya, two star ni Ambak, one star ni Ambak, basta kay ni Ambak. So, while he compares himself to Bato, let, let me just point out the difference. Si Bato, kung niambak man siya og promotion, it is because it was to fight drugs and criminality.
Ibinahagi ni Davao City Vice Mayor-elect Sebastian Baste Duterte ang kalagayan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nasa kustodiya ng International Criminal Court o I C C. Ito'y matapos magsumite ang panig ng dating Pangulo ng formal na hiling para sa interim release.
Tanaw nako, okay siya. Kay story siya maayo man. Ana ba nga murag better ang iyang, I think he's better. Diferensya lang medyo nag-lose siya weight gyud.
Nagpahayag din si Vice Mayor-elect Duterte ng pasasalamat sa bansa na posibleng tatanggap sa kanyang ama sakaling matuloy ang hiling para sa interim release.
Uh, kung kinsa man tong uh, nasod, uh, uh, thank you in advance uh, for uh, accepting my father, if ever that will happen. But still, kung wala man, since kung nisugot na ka, uh, I will not forget this.
Gayunpaman, lubos na pinagdududahan ni Duterte ang integridad ng I C C hinggil sa umunoy extraordinary rendition na isinagawa nito sa kanyang ama dahil sapilitan itong dinala sa The Hague, Netherlands. Iginiit niya na dapat ibinalik ng I C C ang kanyang ama sa Pilipinas at hinayaan na lamang gumulong ang legal na proseso.
I have this suspicion nga ang I C C is a political tool. Kay, you know, it was a, in a kanang layman's term, technically it was kidnapping that uh, transpired uh, dito sa kuan, sa Villamor Air Base. Hilom man pod ang presidente, sa presidente bahin gud ani.
Samantala, may mensahe naman ng nakababatang Duterte sa mga bansang nagbabanta sa pagtanggap sa kanyang ama sakaling mabigyan nito ng interim release.
Ang D I L J wa pod mo storya. Kisa ganina sila?
Mga left na po.
Political organization, One Sambayan.
Mga left na po.
Ah, diri na sa Pilipinas?
Yes.
Ngano na sila na sila nuclear warhead?
Kasama sa Makabayan Bloc.
Kung wala, hilom sila. Because they cannot threat any country if you do not have uh, military power. So, shut up.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, S M N I News.
Uh, governance until now, and may he